Sarong bangkay nin lalaki ang nadukayan sa Barangay Union Tinambac, Camarines Sur pasado alas siyete y medya nin aga kasuodma. Ang biktima na nakuang gadan iyo si Nelson Dadap, nasa tamang edad, sarong paraoma asin residente kan Barangay Salvacion parehong banwaan. Sigun kay Police Staff Sergeant Jeffrey Medriano, an Assistant Police Communication Affairs Division kan P N C O, mayo man sindang nahiling na foul play sa nangyaring insidente. Sa inisyal kaya nindang investigasyon, dai ninda nahilingan nin anoman na senyales na kinulugan ng biktima, alagad antes na madiskubre ang bangkay. Kan nakaaging Lunes, may nakahiling pa sa biktima na naglalakaw pa uli alagad dai na uminabot pang buhay na posible subuot na inatake sa puso.
Base na rin, ma'am, sa pag-conduct ng imbestigasyon sa kapamilya po nito, ma'am, eh, ito po daw, ma'am, ay mayroon ang history nung uh, inatake siya, ma'am. Ah, kaya tinatawag siya, ma'am, sa kanilang lugar na tiwi, ma'am, tiwi.
Napag-araman man na hararayo ang mga kaharungan sa lugar kung sain nahiling an bangkay kaya dai ini tulos na riparo. Ang tagsadiri kan daga na si Manuel Dizon ang nakadiskubre sa kamugtakan ni Dadap.
Nawagan po namin sa mga taga-Tinambac na lagi po tayong mag-inom ng tubig para po makaiwas po tayo sa heat stroke. Alamin po natin yung mga website na maaari pong makatulong din sa atin para po maiwasan po natin ang, ang heat stroke.
Sa presente, pigbibilaran na ang nakuang bangkay sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.